Hi guys, for today's video, may nag-request sa atin na gumawa tayo ng ulit na video. So ito, punta ko sa Escape the Dentist. So ito na nga. Ay, dahan-dahan lang. Baka maano ka dyan. Di ko alam kung ano yan. Laser ata. Okay, ayan. Hindi ko mabasa. Ang liit kasi ng letter eh. Pindutin daw yung button. So kailangan natin magbibilis. Malay mo, nalalaglag ni. Ganun. So ito na nga. Grabe, ang laki ng pustiso. Kanino pustiso yan? Pustiso mo ata yan. May tao ba dun? Parang wala naman. Hintayin natin si Kalbo. <laughs> Uy, Kalbo, dalisan mo. Bagal-bagal mo eh. Mas maganda pag may kasama eh. Oh, baka makalbo ka pa dyan lalo ah. Matutusta ka talaga na hindi oras. Meron akong nilagang itlog na tostado. Ayan. So, ito na, punta na tayo sa iba. Ayan, so, ito ano naman to? Hanapin daw yung susi. Naku, maghahanap pa ako. Ayun eh, nakita ko na, nakita ko na. I'm so brainful. Brainful! <coughs> Okay, Kalbo, dalisan mo na. Tagal-tagal mo pa eh. Okay, so ito, ang laki ulit ng pustiso. Ay, pwede mag-shortcut. Nice one. Hala, namatay ako. Nakalbo din ako. Sa green ba? Ay, hindi. Mamimili. Wait lang. Sa gilid. Ay, hindi din. Ano ba yan? Ayun, dito pala. Ito si Kalbo, hindi din sinabi. Uy, may shortcut si Kalbo. Ang galing. Nice one, Kalbo. Yun no, naka-shortcut kami. Ang daya. <laughs> So, ito. Ako, lalaki ng toothbrush. Pang giant ata. Ay, patay. Ano ba yan? So, ito na nga. Buhay ulit. Nang lagi eh. Oh, patay na naman. Ayan na guys, nabuhay na ulit. <laughs> Ayan, so next round na tayo. Naku, ang liit. Baka malaglag ako. Teka, nawala si Kalbo. Ay, hindi pwede sa gilid. Naku, baka malaglag pa ako dito. Ay, naku, nalaglag na nga ni. Dahan-dahan lang. Keep it easy. Wait lang, zoom ko. Dahan-dahan lang. Naku, ang baho kanal ata to. Baho. Sing amoy mo. Joke lang. Amoy putok. <laughs> Punta tayo sa elevator. Uy, ba't nawala? Nangyari? Ah, teleport. Nice ah. Lalaki ng bato. Anong klaseng bato to? Tapos kaya pang daganan natin. Ay, patay. Di naman sumabit eh. Madaya talaga eh. Pero ano kaya yung laban na kulay pink? Ito na nga. Ayun, talon ako ng talon. Pag nalaglag ka pa, hmm?
Ito, pupunta daw dito. Dito yung button. Ayun, so pumunta na tayo dito. Baka may kumidlat pa dyan. Hala, baka malaglag tayo. Ay! Ano ba yan? Malaglag tayo eh. Grabe, kailangan tayo maging magnanakaw. Ano pa tayo sa mga bubong? Kailangan natin makatakas sa dentist. Oh no! So ito na nga, umakyat na nga ako dito. Anak ko! Mukhang experiment to ng doktor. Baka pag nalaglag ako, matusta ako, maging experiment niya ako. Hindi ako pwede malaglag. Kailangan natin galingan. Hindi ako parkour. Hindi ako parkour master eh. Antayin na natin si Bacon. Sabihin natin, go! Kaya mo yan! Ayan. Kasama na natin si Bacon. Pero ba't ang gulo ng pangalan niya? Ay, baligtad ata eh. Dito. Uy, Bacon eh, hindi dyan. Ay, hindi. Dito pala. Baligtad. Bacon eh, hindi dyan. Wait lang, baka malaglag din ako. Ayan dito, Bacon eh. Alam ko na gagawin. Sa likod nito yung mga aanuhin. Kaya bang wala pa tayong ginagawa, kakanta tayo. Wait lang. Wait lang. Hindi ko kasi alam kakantahin ko eh. Ano? Ano na lang yun. Ito, pakinggan mo yung kinakanta ko.
Before I let you go, and I get a kiss goodnight, baby. Before I let you go, and I get a kiss goodnight, baby.
Guys, maganda ba ako kumanta?
Before I let you go, before I let you go.
Can I kiss you, my baby? Huh? Can I kiss you, my baby? Huh? Can I kiss you, my baby? Before I let you go, before I let you go, na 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 buhay, himig ng yakap. So ito, tumigil na ako sa pagkanta kasi parang so ito, nakarating ako dito, hindi ko na inantay si Bacon kasi papansin siya. Hindi ko walang daanan dito ah. Wait lang, kailangan ko mag-reset, hindi ako makakatalon. Reset tayo. Ay, naku, ulit na naman tayo ni. Kanta na nga lang tayo. Lumapit siya sa akin, mali siya. Atensyon malabo makuha ng babaeng unang gabi lang nakita. Di ko kilala si Tisha. Mas lalo naman si Felicia. Itigil mo yung paghihina mo sa ko nakakasira. Ano naman sa pa rin.
Di lang para sa akin, para sa'yo din. Sa ngayon hayaan mo kong tagisin ang bagay na dati di ko kayang gawin. Di mo mabigyan ng agaran singsing. Ituro mo kung saan mo gusto dadalhin.
Maintindihan mo sana yung ginagawa ko, hindi nila kaya gawin. Pag mga tayo magkasama, parang waki at riri.
Kahit ano pa sabihin nila sa atin ay wala akong lihim.
Sa'yo, baby, masyadong totoo.
Kahit hindi mo maintindihan mga dala kong problem.
Surrounded.
Sana makita mo lang na hindi ako nonsense.
Before I let you go, gonna get a kiss goodnight, baby.
Dahil na ikaw ay di naligaw. Ano kung may chance, baby? Before I let you go, can I get a kiss goodnight, baby? Sabay tayo mama, wag lang maingay, parating na yung rhymes, baby. Kukuhain yung bag together, bibilang ka Louis bag na leather. Sana alam mong I got you forever. Ibalik mo tiwala lang sana. Pangako mo kahit tumagilid, mga plano ikaw pa rin sana. Paulit-ulit pipilitin na sa huli ikaw yung makasama. At kung akala mo madali, para sa'yo mahirap pa rin. Pakisamahan, init ang ulo mo, kahit laging galit ka kasi. Ang sarap-sarap mong katabi, yeah. Lalo asarin. Maintindihan mo sana yung ginagawa ko ay hindi nila kaya gawin. Before I let you go, can I get a kiss goodnight, baby? Before I let you go, can I get a kiss goodnight, baby? Before I let you go, can I get a kiss goodnight, baby? Before I let you go, before I let you go, mm. Can I kiss goodnight, baby? Mm. Can I kiss goodnight, baby? Mm. Can I kiss goodnight, baby? Before I let you go, before I let you go.
If it's made with real fruit.
Two old friends meet again, wearing older faces. Talk about the places they've been. Two old sweethearts. Ay, kinain ako. Such a hurt to I must be crazy now. Maybe I drink too much. Teka, nasa loob ako ng tayo ito. Charot. You touch was my in your ear. Oh, lumabas na tayo. Okay guys, bye guys. So ngayon, tatakbo pa tayo dito kasi nga trip ko lang. So nanalo tayo. Ba't walang badge? So ito na nga, hanapin natin yung mga laruan dito. Tapos maglalaro tayo. Tapos see you kasi maglalaro pa ako lagi. Kaya sana supportahan niyo ako lagi. So ito, kumuha nga ako ng mga ganito. Ayan. Tapos kumuha din ako nitong mga pampabilis. Ayan, tapos babalik tayo doon. Ayan, babalik tayo doon. Ayan, pumunta ako dito. Babalikan ko yun, sasapakin ko yung dentistang yun eh. Nagigigil na ako doon kaganina pa eh. So ito, pumunta pa ako dito oh. So pumunta na ako dito. Ayan. So, guys, please support me guys. Okay. Thank you guys. Thank you din doon sa nag-request. Sa'yo Nyala Asya na ginaya mo pa yung pangalan ko.